Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Mga Migs, sagutin natin tong tanong ni Jeffrey Calderon. Buhay na salita, wala namang alam yan kundi magbenta ng gamit na pinagbawal. Tanungin niyo siya sa forty-nine day anong ibig sabihin. Hindi yan mapaliwanag, isa-isa. Ang ibig sabihin niyan, kabobohan. Mas bubuyan kasi alyawang alam sa L N K. Nako bro, baka ikaw ang mapaiyak pag nalaman mo kung anong ibig sabihin ng forty-nine days devotion. Mali yung ginagawa nyo. Yung forty-nine days na ginagawa mo, gawain yan ng mga bobo. Mga Migs, ang pinupunto niya ay yung bakit forty-nine days ang debusyon. So maraming mga nagmamarunong, mga maestro, maestro, commander at ano pang mga bansag nila sa sarili nila. Pero pag binaril, patay. So isa na tong bobo na to. So sagutin natin yung tanong niya, forty-nine days. Alam niyo ba mga Migs na ang practice ng forty-nine days ay nagmula yan sa mga mangkukulam. Ganyan ang pagdebusyon sa gamit ng mga mangkukulam. Bakit? Isa-isahin natin mga Migs. Hinango yan sa patay. Alam niyo ba yung patay? Pag may namatay, binuburol ng nine days. Pagkatapos burol ng nine days, magbibilang ka ng forty days para sa last prayer. So ganyan magbinyag o magpalakas ng gamit ang mga mangkukulam. Kaya bakit forty-nine days ang debusyon? Ang problema sa L N K dito sa Pilipinas ngayon ay nagkahalo-halo na, nagka-remix na. Pati mga pangalan ng iba't ibang Diyos, remix na. Akala nila iisang Diyos lang yan, mga bobo.
Alam nyo kasi mga migs, ang practice na yan ay nagmula talaga sa kaliwa, sa mga mangkukulam. At yan ay yung napagpasapasahan hanggang sa inassume ng mga bugok din ng mga okultista na inaakala nila na yun yung tama. Hindi nila alam kung ano yung ugat ng forty-nine days na devotion. So yan yung totoong forty-nine days na devotion mga migs. Debusyon yan sa kaliwa. Alam nyo kasi, ang totoong pagdebosyon sa Diyos, araw-araw yan. Kahit simpleng ama namin lang, pwede na. Ang problema, ang dami nyong sinasali ng mga salita. Usal kayo ng usal nang hindi nyo naman naiintindihan. Anong tawag dyan? Tanga. Ganito yan mga migs. Ang Pilipino kasi mahilig sa kathang isip. Binabalot yung buhay nila sa kathang isip. Kung totoong may pananalig ka sa Diyos, kahit simpleng ama namin lang araw-araw, gawin mo. At kung ano yung relihiyon mo, mag-spend ka ng isang beses sa isang linggo. Tulad ng mga Katoliko o iba pang sekta ng Kristiyano, nagsisimba sila tuwing linggo at yung iba naman, Sabado yung Sabat nila. Pero araw-araw, magdadasal ka kahit simpleng ama namin lang, biblical yan, tinuro yan ni Yeshua kung paano magdasal sa Diyos Ama. Kung ikaw naman ay pinapalo mo yung practice ng Saint Benedict Medal o di kaya Miraculous Medal, uh, sinusunod mo yung practice ng simbahan. So nasa sayo na yan. Pwede mo gawin araw-araw o kung masyado kang busy, gawin mo Tuesday o di kaya Friday. Tapos magsimba ka Sunday. Ganyan lang yang mga migs. Ang dami kasing naliligaw ngayon. Tulad nung sa tamang oras sa pagdarasal. Sinasabi nila pakrus na oras. Mali yun. Kasi yun yung mga oras na bukas yung portal at tinatawagan nila yung mga dinadasalan nilang elemento. Akala nila pangalan ng Diyos yun. So mga bobo. So ito din, forty-nine days. Akala nila debusyon yan sa kanan o sa panggagamot. Kung totoo na healer ka, dapat magpupondo ka araw-araw. Yan yung dapat mong gawin. Kalokohan yung forty-nine days. Pagkatapos ng forty-nine days, ano na? Wala na, quits na kayo ng Diyos mo. <laughs> Mali yan. Kung totoong may pakikipagkompakto ka sa Diyos mo, o sabihin natin na inaalay mo yung sarili mo sa Diyos mo, gawin mo yung debusyon mo araw-araw. Kasi yung forty-nine days na yan, yan yung misinformation na napagpasapasahan mula pa nung panahon ng mga hindi pa dumating yung mga Kastila.
Kasi yan yung pagpapalakas ng gamit, mga anting-anting na mula sa kaliwa. Hinango yan sa pamisa sa patay. Kasi yung gamit ng mangkukulam, syempre, pangpatay yun, pangparusa yun. So, sundin mo yung pagdarasal sa patay. So, nine days nakaburol, dadasalan yan. Tapos susundan nila ng pagkakarga hanggang forty-eight days. So, kaya naging forty-nine days siya. Kasi ang patay, di ba? Pagkatapos mong ilibing, after nine days na nakaburol ka, ililibing ka on the ninth day, tapos magbibilang sila ng forty days. Tapos doon, magdadasal na naman uli, magkakatay ng baboy at kung ano pang mga paghahanda. Kasi yan yung hinango nila sa pag-akyat daw ni Kristo sa langit. Pero yung pagkakarga ng anting-anting ng forty-nine days, hindi yan nakahango sa pag-akyat ni Kristo sa langit on the forty-eight days. Hinango yan sa pagkakarga ng gamit ng mangkukulam. Hinango yan sa padasal sa patay. Alam nyo kasi, pag divinity na yung pinag-uusapan, mga divine being na, naiintindihan ka nila. Hindi yan tulad ng mga elemento na sinasamba ng mga okultista na uhaw sa panalangin, uhaw sa debusyon. Kasi pagkain nila yan eh, yung debusyon na ginagawa mo. Nagre-redirect ka ng energy sa kanila para lumakas sila. Mali yung sinasabi na ikaw ang lalakas. Pinapahiram ka lang ng kapangyarihan ng mga elemento na yan. Yan yung katotohanan. Ang totoong Diyos, alam niya na sa kanya ka pa rin panig kahit na Tuesday, Friday, or Sunday ka lang magdadasal. Kasi makikita yan sa gawa mo. Yung gawain mo, patas ka sa kapwa mo, matulungin ka sa kapwa mo, hindi ka naninira sa kapwa mo. Tulad ng taong to, naninira na. So sa tingin nyo, makadiyos to? Hindi. Kaya sa mga baguhan dyan na papasok pa lang sa lihim na karunungan, intindihin nyo muna at alamin nyo kung sino yung Diyos na dinadasalan. Kasi yung iba, nanglilinlang, sasabihin nila, si Diyos Ama yan. Yun pala, ang dinadasalan mo ay si Infinito Diyos. Si Infinito Diyos, hindi yan yung ama ni Yeshua, hindi yun ama ni Jesus. Infinito Diyos, siya si Amun-Ra, God of Egypt yan.
Kaya mag-ingat kayo sa mga baguhan. Much better pa na magdasal na lang kayo ng Psalm ninety-one. Yan na lang gawin yung poder araw-araw. Tapos mga basic na panalangin, Ama Namin, biblical, di ba? At kung kayo naman ay naniniwala sa turo ng simbahan, so isali na yung sumasampalataya, tapos Hail Mary. Ganyan lang yan kasimple mga migs. Ang problema kasi sa Pinoy, hinahaluan ng kathang isip at sakim sa kapangyarihan. Supposedly, spiritual yan na aspeto eh. Ang spiritual na aspeto, hindi ka dapat naghahangad ng kapangyarihan. Ang hinahangad mo ay makapag-ascend kung saan man naroroon yung dimension ng divinity or ng divine being na dinadasalan mo. Yan yung dapat na ilagay nyo sa mga kokote nyo mga migs. Huwag kayong tumulad sa taong to. Nagpapaniwala sa mga forty-nine days, forty-nine days na yan. Kalokohan yan. Yan yung pagkakarga ng gamit ng mangkukulam. Padasal sa patay yan. So mga migs, nakafocus lang tayo dito sa isang tanong na to ha. Usually, five questions yung sinasagot ko every video eh. Pero kailangan ko kasing ipaliwanag ng maayos yung mga mensahe para sa aspeto na to. So I hope nakuha niyo yung punto. At kung meron pa kayong ibang mga katanungan dyan, i-comment nyo lang sa comment section. Tapos i-share nyo ang video ito sa mga kilala nyo na sa tingin nyo kailangan nilang mabigyan ng warning sa mga ginagawa nila.
So mga migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhay na salita T V at gmail dot com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita T V. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.